Totoo po ba, Sir Jerome, na merong pare, may magsasaka, may PWD, may opisyal ng gobyerno ang kasali dito ngayong taon?
Yes po, yun ang tatawag naming milagro ng palabas, multi-sectoral. Ano, pinag-iisa po ng palabas na ito ang lahat ng mga tao dito sa Calabanga, yung nagpapadyak, yung mga walang trabaho, PWD, kasi po inspired din siya dun sa palabas sa Oberammergau sa Bavaria sa Germany. Ano po? Every 10 years nagpapalabas sila isang community. Yun din yung aming goal, maging ganun din. Kaya iba't iba po yung mga kalahok o kasali sa palabas. Teachers, professional, heads of offices, municipal councilor, lahat po ay welcome dito sa play. Wala pong pinipili. Walang iniitsapwera. Kung gusto po at pasado sa criteria ng aming director at ng komite, ito po ay aming wini-welcome sa grupo, ma'am.